Sa atong nadawat nga written complaint, no, via email o sa suwat nga atong nadawat, even calls, no, duna pud tay mga nadawat nga tawag diri sa opisina. Dunay gitumbok ka unom ka buok kumpanya, no? So uh, it has been named. That is why last uh, Friday I convened the team. uh, I created a task force for uh, this uh, action aron nga ma-validate nato ang atong mga uh, reports nga nadawat. So last uh, Friday I deployed uh, one team to check, no, initially, no, uh, duha ka kumpanya ang atong naagian last uh, Friday night up until uh, dawn of uh, Saturday. Uh, kadlawon sa Sabado nya ining inyong ubos nga alagad lan kuyog gyud ko mismo akong gipersonal ni bisan pa man og uh, gikan pa ta sa Bogo, ako gyud ni gipersonal og adto, no, uh, ikuyugan nako ang atong mga inspectors aron nga mapakita pud nato nga seryoso ang Department of Labor and Employment, uh, atong gilantaw ang uh, safety sa atong mga uh, mamumuo diha sa call centers. So, duna tay nakita ang mga kalapasan, uh, di lang nako hinganlan ang usa ka kumpanya, and right there and there lang I issued a stoppage order. Tungod kay naa ako'y naa tay gitawag og presumptive imminent danger. Ano man, tungod kay ang ilang mga response during the calamity ah uh, sukwahi gyud, no, sa atong standard nga regulations nga mao gyud unta ang sundon aron nga uh, sa panahon nga dunay emergency, uh, dili magkaguliyang ang atong mga mamumuo. So I issued the stoppage order right there and there aron nga uh, balikon nilang tan-aw ang ilang mga protocols diha sa sulod sa kumpanya pasubay sa uh, Republic Act eleven oh five eight, ang atong O S L O o ang atong Labor Advisory. So I give them the stern warning nga uh, kinahanglan uh, dili sila mopagawas og polisiya, labi na sa ilang mga line supervisors nga nagdili sa mga empleyado nga muuli uh, tungod kay uh, naa pa sila operations, but uh, the paramount uh, consideration is the safety and health of our call, call center agents. Nay kapin sa libuan ka mga uh, empleyado sa micro and small even to uh, medium enterprises dito sa uh, amihanang bahin nga na-profile sa Department of Labor and Employment, no, uh, kini panagtambayayon po nato sa local government units. So kining do uh, sobra libo ka mga empleyado, uh, mao ni ang makadawat sa itong intervention sa TUPAD, no, tulong panghanapbuhay sa displaced workers. Diretso lang kong displaced workers kay di man sila disadvantage, displacement gini sila tungod kay kining mga empleyado halan, uh, ang ilang mga gitrabahuan nangaguba, so dili makaabre. So since uh, October one, wa na sila income.
So ang buhaton sa Department of Labor and Employment, kami mooy muhatag nilang assistance, okay? Pero kutob ra sa minimum wage, no? So uh, they will receive uh, five hundred forty per day, no? Nya atong gihatag nila una nga inis, una nga nga higayon nga assistance nga atong ihatag nila is good for ten days. So they will receive five thousand four hundred, no? So kining kapiglibo ka mga individual nya nagpadayon paghihapon ta og profile tungod kay ang atong una man kung nakita ang kadto lang mga nangaguba sama pananglitan. I, I will set an example, no? I will cite an example. McDonald's, kinsa may mo trabaho dito nga nahugno naman gyud ang ilang kananan, no? Ah, so ato ni karon uh, atimanon to mga empleyado nga apektado kay wala man sila'y uh, wala man sila'y trabaho karon. Unya of course, no, may lang sa mga uh, magpapatigayon sa mga employers nga buutan gyud kayo nga bisan og wa sila'y trabaho tungod kay dunay kalamidad, swelduan. Pero dili man gud ta maka-expect nga ingani pod ang mamahimong lakang tungod kay sila mismo apektado man pod. So this is the right time for the government to step in aron nga makahatag ta sa assistance. So kitay mo sweldo sa first ten days nato. Actually, uh, nagsugod na ta unya ugma puhonlan magsweldo na ta sa first five days.
Ah, okay.
Okay, so we we're setting aside close to twelve million diha diha dayon in para ni ining kapiglibo. Mm-hmm. And then uh, nagpadayon ta, I was there last week. Kuyog ko sa team aron nga makita gyud nako ang realidad dito. Bisan pag wa maniralan, tungod kay ang karsada ni bawd-bawd naman, so dili na makaagi ang mga sakyanan, dili makasud ang ilang supplies. So ang mga tindahan bisag wa maguba, nanira na lang gyud pod. Siguro for fear also sa peace and security kay kay bawo man ta walay kuryente nga stable dito, basin niya pud og uh, naa po'y mga panghitabo nga dili maayo. So apil sila sa atong target for uh, for for this uh, intervention. Actually, Lan, I was able to talk to Secretary Benny Laguesma, akong boss sa Central Office, and he gave me the assurance nga kutob sa atong makitaan nga deserving mao gyud atong target for the first uh, step nga himuon sa Department of Labor and Employment. Nagpasalig siya og pundo, igong pundo para sa atong mga kaigsuonan, labi na to na wad-an og trabaho.